O Director Chief Superintendent Leonardo Espina ang pagpapatupad ng eight-hour duty sa mga pulis. Ayon kay Espina, layo nitong tuldukan ang sobra-sobrang pag-overtime ng mga pulis na nagre-resulta naman sa pagtulog ng mga ito habang naka-duty. Ipinunto pa ni Espina na proteksyon din ito sa kalusugan ng mga pulis para lalo silang maging epektibo sa kanilang tungkulin. Papayagan lamang umanong mag-O T ang isang pulis kung meron itong importanteng trabaho o operasyon na kailangan tapusin at kung nangangailangan ng karagdagang puwersa ng P N P. Samantala, para naman sa ating Panahon T V Express, live mula sa Pag-asa D O S T, narito na si April Enerio. April?
Yes, Audrey, sa lagay ng panahon natin ngayong Lunes, ang Mimaropa, Bicol Region, Visayas at Mindanao ay makakaranas ng uh, occasional moderate to heavy rains. Kaya kahit ibinaba na ang ating mga public storm warning signal, ay pinaalalahanan ng ating mga kabay-, uh, kababayan dyan sa may inuulit natin sa Mimaropa, Bicol Region, Visayas at Mindanao na maging alerto sa posibilidad ng flash floods at landslides. Ang Metro Manila, Calabarzon at Central Luzon ay makakaranas naman ng uh, paminsan-minsang light to moderate rains at thunderstorms. Kaya huwag kalimutan magdala ng payong bago umalis ng bahay. Ang Northern Luzon naman ay makakaranas lamang ng mga dagliang pag-ulan o pagkidlat, pagkulog. Samantala, merong namataang bagong sama ng panahon na naman sa malayong silangan ng bansa. Pero ayon kay Pag-asa Weather Forecaster Alzar Aurelio, ay bagamat binabantayan rin itong L P A, ay nakafocus muna tayo dito kay Typhoon Lawin. Narito naman ang pagtaya ng panahon sa mga pangunahing lungsod ng bansa.
At yan ang latest mula dito sa PAGASA Weather and Flood Forecasting Center. Tandaan, walang pinipiling panahon ang pagbibigay impormasyon. Ako po si April Enerio para sa Panahon T V Express. Balik sa'yo, Audrey.
Maraming salamat, April Enerio. Para naman sa ating good news, nagpalabas ng karagdagang seven point three two million pesos assistance ang World Bank para sa limang bayan na Maguindanao at North Cotabato na gagamitin sa implementasyon ng rehabilitation project sa Liguasan Marsh. Ayon kay Forester Iskak Dipatuan, manager ng D N R Ligawasan Marsh Biodiversity Conservation Project, ang pondo ay gagamitin sa maintenance ng tree plantation project na sumasakop sa seven hundred ninety-six hectares ng marsh area. Ipinagkaloob ng World Bank ang pondo sa pamamagitan ng Global Environment Facility Program. Ang nasabing pondo ay direktang ipinagkaloob ng World Bank sa Municipal Development Fund Office na mismong account ng limang munisipyo na kinabibilangan ng Kabacan at Tulunan sa North Cotabato, Paglat, Datu Piang at Sultan sa Barongis na pawang nasa Maguindanao. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang P T V News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.